Meron siyang tanong dito, makinig na mabuti sa likod. Meron monthly, katulad din niya ng ano, tumatanggap ng monthly, thirty thousand. Itong thirty thousand, nakanisab yan. Sabihin natin hindi mo nagalaw, start na yung metro.
Ni, ni, ni,
Sumunod na buwan, another thirty thousand.
thirty thousand, di ko na.
Dito, nagkaroon ng opinion ng mga ulama. Sabi nila, every nisab, eh, nakahiwalay ang kanyang haul.
Oh, dito ba tanong ka to?
Every nisab nakahiwalay ang haul. Pero, wag mo nang pahirapan sarili mo.
Magbigay ka.
Isang beses ka lang magkwenta para hindi mo na kukwentahin.
Ah, so ibig sabihin, paghaluin mo na yun.
One year na lang.
Sa loob ng isang
Paghaluin mo na. Paghaluin mo na. Kung kailan ka nag-start, doon ka na mag-start.
Para,
Kasi alam nga na magkukuha ka pa ng papel mo. thirty thousand, naka ganitong buwan to, ganitong buwan. Huwag mo na pahirapan sarili mo. Isahan lang.
isa.
Isahan lang. Para pagdating isang taon, isang beses mo lang, bigyan ng
Oo.
Pero may mga opinion ng iba ano.
may may opinion na ganun. Oo.
Ito pa, sir, nabanggit mo kayo na pwede i-advance. Ano sir, baka isipin din nila na kasi pwede i-advance, baka pwede rin i-delay.
Oo, sabi kasi, itatanong sa, sa atin din. Halimbawa kung mag-ano.
I-ano?
Pero take note, pwedeng mag-advance magbigay ng zakat. Pwedeng advance magbigay ng, pero bawal i-delay.
Zakat.
Kasi
Halimbawa, magzazakat ka na sa March one, two thousand twenty-five dapat, magbibigay ka na.
March.
Pero saka ka nagbigay March three, haram.
Wala na.
Haram yun.
magkakasalo siya.
Parang pagsasala yan.
Dinili niya.
Dinili mo yung oras ng sala, umabot na yung asar.
Uh,
Mayroon ka naman pira eh.
So, obligado magbigay ka na ng,
maliban lang kung nakalimutan niya.
o kung ibang nakalimutan, ibang usapan nyo. Kasi tulad din ng sala, pag nakalimutan, wala kang, wala kang kasalanan.
Parang, uh, parang
Oh, naintindihan?
Mayroon ka naman naipon.
Okay, take note. Ano man ang kayamanan meron ka, meron kang sasakyan, may multicab, may jeep, may kotse, pero hindi mo ginagamit sa negosyo, hindi mo pinagkakakitaan, hindi mo binibenta, walang zaka.
Walang zakat.
Meron kang lupa, resort, pero hindi mo pinaparenta, resort, sarili mo lang. Meron kang bahay, bahay bakasyonan, milyon ang halaga, walang zakat. Meron kang multicab, tagahakot lang ng kahoy, walang zakat hanggat hindi mo ginagamit sa negosyo. Naintindihan?
Maliban lang sa dalawa agad, sa ginto at sa gas.
Sa silver. Pero kung ginagamit mo yon, yung, yung sasakyan na yun, multicab, ginagamit mo sa pamamasada, yung kotse, ginagamit mo sa Uber o Grab, ang zakat niya hindi doon sa presyo ng sasakyan, ang zakat niya ay doon sa kanyang kita.
Kinikita.
Ang bahay, may apartment ka, ang zakat niya hindi sa halaga ng apartment, ang zakat niya ay doon sa kinikita ng apartment.
Sa upa. Sa mga sa mga tuwid, Ustaz, uh, ginto at silver at negosyo lang ang may zakat.
Hindi lang yan, mga darating tayo sa iba, may mga hayop pa tayo, may mga pananim pa.
Ah,
Gusto ko lang pag-usapan muna yung pera.
sa pagpatuloy natin
Pera, dito lang naman yung pera. Okay, take note. Ang zakat, inuulit ko, sa mga bago lang pumasok dito, i-review nyo lang yung live natin. Kasi binanggit din natin magkano ang zakat, kasi yung iba bagong pasok, hindi pa nila alam magkano ang zakat kasi kapapasok lang eh. Ang zakat ay two point five percent.
two point five percent.
two point five percent. O i-divide mo lang sa forty.
forty. forty.
Kasi bawat isang daan yan, two hundred fifty pesos.
Round
Bawat isang daan, two hundred fifty pesos. Naintindihan? Okay, so paki-share nyo lang po ang video na ito mga kapatid, no, para mas maintindihan. At sana naintindihan nyo na mabuti, ha? Kasi susunod, tatalakayin din natin ang zaka ng mga hayop, ang zaka din ng pananim. Okay, mapapag-usapan natin yan inshallah. So hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paki ano?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.